Good morning mga idol, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga idol. So for today's video mga idol, may dumating na ano, parcel. Yan. So pinakahihintay ito mga idol kasi medyo matagal to. Uh, galing kay Sir uh, Alden Clasio. So alam niyo na kung ano ito, laruan. So i-unbox natin, tingnan natin ang laman kung legit, kung talagang legit kasi yung may-ari nito ay sobrang excited na. Unbox natin mga idol. Tingnan natin kung legit yung laman nito. Walay mas hait ani boss.
Tara, kutsilyo.
So ito na mga idol. Talagang titirahin na natin to. Tingnan natin kung talagang legit. So yung pagkabalot naman ni Sir ay ano. So yan o, pasilip. Yan. So alam nyo na kung talagang ano. Yan, ilalabas ko na ba? Oh, napakaganda mga idol. So, ito na mga idol. Talagang legit. Tapos may pa-free o-ring pa si Sir Alden. So, napakaganda. Parang mas maganda yata to sa ano ah. Boss, parang mas maganda yata to sa unit ko ah. Sir Alden, baka naman. So, adjustable yung ano, yung hammer. So, subukan natin ito ngayong i-assemble. So, yun, shout out kay Sir Alden Clasio. Ah, napakagandang unit mo, sir. Gawa natin to ng review kung ano, mapaputok na natin. So yun mga idol, maraming salamat.
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are.